Ang lakas, oh. Ito ang ano, ang tawag dito adobe. Silyar. Yung mga lugar na matitigas ang bato, yan kinukuha. Bay, napakano nito. Baka ito mga 70 kilo siguro. 60 to 70 kilo. Mama, paano nyo nakakaya yon? Mga 60 kilo siguro yan, eh, humigit kumulang. Nilagyan lang ng kahoy, oh. Sa balikat. Tindi. Adobe.